Magandang araw sa'yo, Paps. Ngayon naman, uh, magpalit na naman ako ngayon ng front shock dito sa motor ko. Ito siya, oh. Tumatagas na talaga yung langis, di na kaya. Di na kaya siyang i-repair. Sobra na yung langis na tumatagas, talagang yung gasgas niya ay lumala na yung gasgas. Noong nakaraan binablog ko to eh. Uh, kaya pa niyang kaya pa niyang i-repair, pero ngayon hindi na talaga kaya. Mas lalong lumalim yung gasgas nito sa front shock na to. Kung napadaan ka man sa channel na ito, Paps, uh, please subscribe, i-hit nyo yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko dito sa channel ko. So ngayon magsimula na tayo. Kaya ngayon babaklasin ko muna to, itong cover niya, para mapalitan ko to ng bagong front shock. Ngayon naman tatanggalin natin tong ihi na to para matanggal natin yung gulong. Papalitan natin na shock dito sa harap. Ito na siya, natanggal ko na yung ihi. Ito yung bumungad agad sa akin. Itong dazzle, dazzle ng front shock natanggal na. Ito siya, oh. Natanggal na yung dazzle. Saka sobrang dumi na talaga, kaya nag tama lang talaga yung decision ko na magpalit ako ng front shock. Kasi hindi na rin talaga siya maganda. Kasi pag nalubak ako dito sa front shock na to, parang suma may sumasayad sa loob. Ngayon tatanggalin ko lang tong dalawang ano na to, dalawang front shock. Sa pagtanggal ng mga tornilyo na to, counterclockwise yung ikot. Tanggalin mo lang siya pag ganito. Hindi naman siya mahirap tanggalin. Tapos pagkatanggal mo ng tornilyo, hugutin mo lang. Kailangan kasi natin mapalitan to ng front shock kasi maraming dalang sira to pagka napabayaan. Kaya kung napansin mo na na sira na, ayusin mo na kaagad. Huwag mo nang hayaan pa na lumala yung sira sa motor mo. So ito na yung front shock na ipapalit ko. G R S yung pangalan niya.
Honda Wave to mga paps. Kung ang motor mo ay China Motors o Honda Wave, S Y M o Racal, swak yan dito. Pero nag-, nagdepende pa rin sa sa sukat ng front shock. Kasi may iba kasi hindi rin kasukat. Itong shock na to aftermarket lang to, hindi to siya original, pero susubukan ko kung maganda ba siya. Kasi so, sa original ito mga paps, sobrang mahal. Sobrang mahal ang original nito, kaya low budget muna tayo ngayon. Kaysa naman magtiis tayo dito sa sira na na front shock, mas lalo pang lalala yung problema ng motor natin. Kailangan tong front shock na to na maayos kaagad kasi marami nga siyang marami siyang dalang sira pagka napabayaan. Ito sa kaparehas lang, kaparehas lang yung haba niya. Kaparehas, kapare, kaparehas na kaparehas talaga. Yan. Testing ko. Yun, mas mat, mas sobrang lambot tong luma kasi wala na nga siyang oil. Di gaya nitong bago, matigas. Yan. Basta itong aftermarket na front shock, pwedeng pwede to kung nakasingle ka. Pero pag uh, nagpalit ka ng front shock tapos may sidecar ka, maaring magkaroon na magkaroon ng problema yung binibili mong aftermarket na front shock kasi di naman siya accurate. Kailangan talaga na matibay yung spring sa loob ng front shock kasi ang aftermarket kasi medyo malambot yung spring dito sa loob. Itong aftermarket na to. Kaya kung kung gusto mo talaga matibay, bumili ka ng original na front shock para sulit talaga yung ano mo, sulit talaga yung pagpalit mo. Pero sa akin kasi single lang naman yung ano ko, pwede na to sa akin yung aftermarket. Halos magkasukat lang sila, paps, oh. Yan, halos magkasukat lang sila. Haba, tapos yung mga salpakan ng ihi, sukat na sukat. Ngayon i-install ko na dito sa tipos tong front shock na to. Itusok mo lang sila, itusok mo lang siya ito sa butas tapos i-lock mo lang. Kung kung paano mo tinanggal, ganun din yung pagbalik yung mga tornilyo na tinanggal mo.
Pag matigas, ah, pag malambot yung shock na nabili mo, may mga paraan naman dyan na para tumigas yung spring. Tapos sa kabila naman, ganun pa rin ang gagawin natin dito sa kabila. Tapos ang problema niya dito, itong tornilyo na to, medyo umusli siya ng konti. Kaya nilagyan ko siya ng washer para umiksi siya ng konti. Kasi pag uh, ano kasi, uh, medyo mahaba kasi siya, kaya nilagyan ko ng washer. Kasi itong lapatan ng ano, lapatan ng tornilyo dito sa caliper, medyo maliit lang siya, hindi siya tulad ng yung stock na medyo malaki. Ito kasi medyo maiksi ng konti, kaya nilagyan ko ng washer para umiksi yung haba ng tornilyo, para hindi lumapat dito sa may ano, uh, brake plate. Ganito lang yung diskarte na ginagawa ko pa para hindi lang talaga siya lumapat dito sa disc. Ang paghigpit naman nito, clockwise pa din yung ikot. Titesting ko muna tong disc plate niya kung wala bang sayad. Ayun. Ni-road test ko, okay naman siyang gamitin. Kahit na dinaan ko sa lubak, hindi naman, di na siya lumalagotok, di gaya nung luma. Para sa akin, isang malaking check to. Hanggang dito na lang mga paps, ha. Salamat sa panonood.